Unsay lutoon nimo karon pa?
Salad.
Talong, imong himong salad.
Eggplant salad. Yan, magpakulo tayo ng tubig. Ayan, para madali siya maluto. Kasi pag pinabayaan mo lang siya, no, magano ng ilang thirty minutes pa yung ano, yan, madali lang.
Maganda na magpakulo na ng tubig.
O, ilang. Lagay na natin yung ating eggplant. Ayan, talong. Ganito kang talong dito, guys.
Dagko.
Dako pa sa itlog sa kabaw. Ayan.
<laughs> Okay, antabayaran nyo na lang guys.
Ayan.
Na pakuluan na namo mga, mga thirty minutes siguro.
Pag lumambot na yan.
Nya himuon niya ang salad. Di aning kulo na oh, hapit na maluto ang atong talong. Na nagprepare na pud siya sibuyas ug luya, mo niya isagol niya. Butangan sa niyag tuno og sibuyas dahon, mura ni ingredients. Na.
Alright guys, magano na tayo ng ating ano, ingredients sa ating salad para sa ating talong. Magayat na tayo. Tara. Ganito lang yung paggayat natin para sa ating salad. No, may salad-salad. Yan. Dahan-dahan lang sa pag-ano, baka magkamali ng hiwa. Masali yung ating daliri. Pero huwag kayong mag-alala sa akin dahil ako'y sanay naman maggayat-gayat, maghiwa-hiwa ng ano. Oh, yan. Pagkatapos, ilagay natin dito sa ating, diyan na natin halo-haloin yan mamaya. Tapos, yes. Saka ito yung luya natin.
Yan na. Luto na ang kuan, luto naman siguro na.
Tingnan natin yung ating talong. Medyo malambot na siguro.
Mm.
Malambot na. Pamintang durog yung ano natin. Para masarap.
Yan na day style imong pag salad.
Ayan. Mm-hmm. Tapos lagyan natin ng asin. Ayan.
Rock salt ang ibutang.
Yung rock salt ang gamit natin kasi maganda yung rock salt.
Kay
Ayan. Mamaya na natin dagdagan yung asin pag ano na, nahalo natin yung ano, talong.
talong.
Tapos, mamaya, magano tayo ng ano, coconut, gata.
Mm.
Yung talong kasi dito, hindi katulad ng talong dyan sa Pinas na ano, maliit.
Oh, payat. Yan, matataba ang mga talong dito.
Ito, malalaki.
Oh.
Yan.
Yan. Ano na natin yung ating talong, nadurog na. Ilagay na natin to. Ilagay natin dito, palapit natin para ano. Yan.
Muna iya style sa pag
Yan yung salad natin.
salad niya.
Paborito ko to. Mula noon, kasi ito yung ulam namin na pag wala kami sudan guys, wala kaming ulam, ito lang madali. Saka kala, bunot kalag lubi. Kuha kalag talong, ulam na.
Mm. Mm.
Kaya, tingnan niyo yung ano, promise, masarap yan mamaya. Yan. Yan guys, halo-haloin natin. Yan.
Timplahon dai nimo usa diha niya imo pakuluan pa dire. Ah, para maluto ang gata.
Gata. Daan na natin ipakuluan ng sandali para yung gata ay maluto.
Mm.
Kasi, ayan guys, kumulo na yung ating ano, gata. Kailangan na natin, hindi naman pwede ito patagalan kasi yung gata maano, masisira, yan pa maluluto yan.
Oh.
Yan guys, hanggang dito na lang. Salamat sa inyong pagpapanood guys. And ang tabayan nyo, tikman natin yung ano.
Mm, lami na ni. Wow.
Pakisugkay nga.
Sugkay. <laughs>
Yan lang.
Ah, mao na na siya, luto na iya daw tilawan.
Yan yan. Tikman natin yan kung
Mm. Tilawi, tilawi daw.
tikman natin kung ano ba, kung tayo ba'y mali, ma, malilibog. Tikman natin yung ano natin. Mainit. Oh.
Init. <laughs> Lami. Mm.
Wow, salad. April guys. Kain tayo.
Muna yam.
Lagi. Ito. Ulam namin.
Mm.
Ulam ng mahirap pero masarap. Yan yung ano.
Bye-bye. <laughs> Mga nami guys. <laughs>
Ami, ami, oy.
Ah.